Ito na ang ating unboxing reveal. See? Unboxing reveal. Lazada. Unboxing reveal. Buksan natin ang mahiwagang box. Ang grocery na galing kay galing sa Trick kay Trixy Joy Vlog. Cheesecake. Cheesecake. Skyflakes. Yan. Alam niyo kung bakit ito yung binili ko? Kasi madalas hindi ako kumakain ng kanin sa gabi. Nagtitinapay lang ako o nagbibiskit sa gabi. Hindi na ako kumakain ng mga solid food. Sa umaga na lang ako kumakain at saka sa maghapon, sa tanghali. Kaya maraming salamat, Trixy Joy. Ito yung aking napanalunan sa bingo na dapat eh one hundred pesos lang ito. Inilaban ko lang. Kaya nanalo ako doon sa iyong pakulo na dukot-dukot. Nakakatuwa yung iyong dukot-dukot. <laughs> Yun, na, nakuha ako sa malaking premyo ng iyong dukot-dukot. Ito na yung pangalawang panalo ko sa bingguhan. Yung una kong panalo is yung isang tray na itlog. Ito na. Kaya pala ano, kaya pala sa Lazada ako umorder kasi halos mas mahal pa nga pagka lumabas ako ng grocery. Malayo kasi ang grocery dito. Eh, ang grocery namin dito, ano lang, sa all day. Eh, mahal din naman eh, ang all day. Kaya, eh, ano na lang, eh, ilasada ko na lang. Ah, ang charge lang eh, thirty-eight lang. Samantalang pag lumabas ako, pag pumunta ako ng S M, kasi S M lang ang pinakamalapit na grocery sa amin. Ah, singkwenta ang pamasahe palabas, papunta pabalik.
Kaya nag, naglasada na lang ako. Mabilis din naman. Ano lang, isang araw lang. Kahapon ko lang ito in order eh. Kaya tapos kahapon, eh ngayon dumating. Kaya maraming salamat, Trixy Joy. Ito na yung pangalawang panalo ko sa'yo. Yung itlog, hindi ko na, ewan ko, pinasa ko yun sa'yo eh. Kaya hindi ko na naisali dito. Sabagay, dati pa yun. Kaya maraming salamat. O, dalawang linggong supply ko to. Dalawang linggo o higit pa siguro. Hindi na ako, hindi kasi ako kumakain ng kanin. Yan. Maraming salamat, Trixy Joy. Pagpatuloy mo yung iyong ka, kababaang loob at kabutihang loob sa mga kagrupo mo. Huwag kang nagpapadala sa emosyon. Kontrolin mo ang iyong emosyon. Huwag kang padalos-dalos. Mag-iingat ka palagi sa iyong trabaho, sa iyong paglalakad araw-araw, lalo na naglalakad ka sa gabi, mag-isa lang. Kaya mag-ingat ka palagi. God bless you. Lagay natin dito. <laughs> Para ay, hindi kasi.